Ang inyo bang relasyon ay matibay? Singtibay ng isang gamit na waterproof, wag lang mababasa. At shockproof, wag lang mababagsak. Abay kung kaparehas niyan, siguradong mahina. Merong nakapagsabi na most of the problems we have in marriage are problems that we bring into the marriage. May katotohanan ito na mahalagang ating matutunan. Marami talagang problema ang hindi natin namamalayan na nababaon ng isang taong single sa mga relasyon na kanyang kinabibilangan, kagaya ng trabaho, mga kaibigan, at syempre sa kanyang marriage. Kung hindi matututukan ang mga ito, maaari pang madagdagan ang mga problema at pasakit na bunga o likha naman ng pagsasama. Ito ang dahilan kung bakit ang relasyon na dati ay sweet na sweet ay biglang nagiging bitter. Yung relasyon na dati ay healthy, nagiging unhealthy at nagiging sanhi pa ng dalamhati at samaan ng loob. Kaya ang mahalagang tanong ay ito, ang inyo bang pagsasama ay tatagal lamang ng kasing haba ng inyong pasensya? Ang hangganan ba ng galit na kaya mong dalhin ang magdidikta ng itatagal ng inyong relasyon? Isipin mo na parang katawan natin ang marriage. Magkakasugat ka. At kung ang sugat ay hindi gagaling at nadadagdagan pa, eh siguradong habang tumatagal, eh lalong lumalaki ang peligro, hindi ba? Kung sa marriage ay walang paghilom, asahan mo na ang mga problemang taglay mo na noong ikinasal ka. Dagdag pa ang problemang nalikha matapos ikasal at ang mga problemang maaari pang dumating. Eh sadyang wala ng ibang patutunguhan ng marriage kundi ang pagkasira nito. Ang nais ng Diyos ay maging place of healing ang marriage. Hindi idinisenyo ng Diyos ang marriage para gawing miserable ang isang tao. Sa halip, ito ay dinisenyo upang maging pagpapala. Pero para mangyari ito, dapat nating maunawaan ang isang mahalagang layunin ng marriage na madalas ay hindi nabibigyang atensyon. Ito ay ang paghilom. Ang sabi ng Bible, sinasabi sa kasulatan, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikipag-isa sa kanyang asawa, at silang dalawa ay magiging isa. Kamangha-mangha itong malalim na katotohanan na ipinahayag ng Diyos. Isinasalarawan nito ang ugnayan ni Kristo at ng iglesia niya. Ang pagmamahal ni Kristo sa iglesia ay nagpapabanal at nagpapabuti sa iglesia. Iyan ang modelo ng marriage. Ito ay dapat nagpapabanal at nagpapabuti. Isang relasyon na nagdudulot ng paghilom sa nakaraan, tibay sa kasalukuyan, at ang mas mainam na pagkatao habang tumatagal. Kung ang marriage mo ay hindi nagdudulot ng paghilom, hindi ito maayon sa disenyo ng Diyos. Tuklasin mo at gawin ang sinasabi ng Biblia tungkol sa marriage. At makikita mo ang kagandahan ng marriage ayon sa pagkakadisenyo ng Diyos. Kilos na at asa ka pa.